Neutral. Oh, hindi kaya ng starter. Malakas yung battery. Ayun, symbunos. Ayaw gumana yung push start. Ayaw umandar. Eh, try natin i-kick. Ayan. Kick natin kung andar. Ayaw talaga oh. Wala. Wala, ayaw, ayaw. No respond. Ayaw umandar. Ayaw umandar tong motor na to. Check natin kung may gas. Mamaya, walang gas. Ano to eh, dinala ito ng tropa natin. Kanina, ayaw daw umandar yung motor. Tumirik. Tingnan natin kung maraming gas. Ah, full tank. Daming gas oh. Full tank. Full tank. Ayaw umandar. Daming gas oh. Umandar, symbunos. one ten. Pareho din sila nito sa service ko na symbunos. Ayaw umandar. Pero malakas yung busina. Start lang, ayaw umandar. Starter. Pero sabi niya sa akin, tagal na to hindi gumagana starter niya. Kinikik lang niya, umandar naman daw. Kaso ngayon, natuluyan, ayaw na umandar. Ah, tanggalin natin yung spark plug na to. Tingnan natin kung may kuryente dito. Check natin. Tanggalin ko muna spark plug. Eh, troubleshoot natin. Bakit ayaw umandar to. Bago pa yung motor, oh. Ayaw umandar. Check natin. Tanggalin ko muna spark plug. Ayaw umandar eh. Tingnan natin spark plug nito. Tingnan natin kung may kuryente. Eh, marami namang gas. Tingnan natin. Baka mamaya spark plug lang yung sira. Diba? Ah. Tingnan natin kung goods pa yung spark plug niya. Ayan oh. Ah, spark plug lang. Kundi na yung spark plug. Ayan oh. Marami na yung spark plug oh. Walang pudpud na. Okay naman yung sunog. Kaso kundi na yata. Eh, salpak natin dito. Try natin i-kick kung may kuryente. Ah, mamaya sira nito primary. Kasi pag ganito kasi karamihan nasisira yung primary. Ano kasi ito eh. Primary type. Tingnan natin kung may kuryente. Tumirik daw siya. Pasok sa trabaho. Ayaw naman mandar eh. Try natin kick. Wala kasing push start.
Ay, wala kuryente. Wala nga, oh. Ayaw nga. Okay, kick natin. Try natin kick. Wala, oh. Wala. Ako na ba? Ako na. Ayun, wala. Walang kuryente, mga lods. Hindi andar to. Ano, ayaw man. Ayan, tingnan natin may kuryente. Oh, wala. Dapat kumislap yan. Wala. Wala. Oh, walang kuryente, mga lods. Yan, di andar yan. Daming gas eh. Walang kuryente, nakauna yan eh. Primary, si ano sira nito? Primary sa stator. Ayaw magbigay ng kuryente. Sira. Ayan, gawa natin ng paraan to para paandarin natin. Primary sira niyan, primary. Ito, walang kuryente. Ano kasi ito eh? Primary drive stator yung problema nito. Para hindi na kaya magpalit ng ano ng stator. Ah, tawag nito. I-convert na lang natin C D I niya. four pin na lang natin kung kaya. Kung mapandar natin mamaya. Try natin dito yata ang C D I sa loob. Ano yon?
Ano ta ano tawag nun?
Ha?
Ano tawag nun?
Female. Ay, male.
Male, di ba?
Male. Female yung kanina yung binigay natin.
Yung binigay ni ate, ano yun?
Female.
Female?
Hmm.
Yung male ang wala, no?
Hmm.
Okay.
Yan. Ito yung C D I niya. Tignan natin. Buklisin natin. Ayun. Ito yung C D I niya. Yan. Yan. five pin siya. Ayan. five pin. Ah, pag ganito kasi five pin yan. Try natin i-convert sa four pin. O anda itong motor na to. Try natin. Ah, salpakan muna natin ng five pin. Ah, ano? five pin yan eh. Ayun, five pin. Try natin i four pin siya. Kasi malakas naman yung battery ni boss. Kaya to. Kahit hindi na tayo magpalit ng stator. Yan, convert na natin sa four pin. Uh, C D I. Pang testing ko lang to. C D I ito ng wave. Kaya kinonvert ko sa four pin yung five pin. Try natin kick kung may kuryente na. Ito yung kabila.
Kung magawa natin ang paraan kung aandar siya. Ah, try natin dito. Testing natin kung aandar. Magkislap yan. Sure ball yan, boss, sa andar. Pero pag hindi kumislap yan, sabihin hindi sa andar. Ayan, check na. Oh, yun, may kuryente. Yun, kumislap na. Oh, yan. Oh, medyo kundi na yung ano, papa. Ayan. Kumislap na. Andar yan. Kumislap na, boss. Try natin sabit. Check natin kung aandar. Sabit muna natin. Yan. Andar to. Okay na. Goods na, mga lods. Ano na lang. Kung mabibili kayo ng stator, diba? Convert nyo na lang ng four pin kung ganito, walang kuryente. Pareho ganito. Primary type. Symbunos. Pareho sila nito ng stator na Wave, X R M one ten sa Wave one hundred. Hindi lang yung one two five eh. one two five kasi hindi naka-primary yun. Ah, ano natin. Try natin paandarin kung andar. Yun. Okay. Okay. Mandar na mga lods. Yun, oh. Yun. Baba minor. Mandar na mga lods. One click lang. Wala, wala lang siyang post start. Pag natin yung post start mamaya. Check natin yung post start niya kung okay ba yung battery. Feeling ko battery sira nito. Parang low bat na yung battery. Malakas na kuryente. Diba? Ang kuryente, hindi talaga andar kasi sira yung primary. Try natin ulit. Patay. O yan, andarin natin. Okay, one click lang. Testing ulit. Oh, one click lang mga lods. Oh, andar agad.
Lakas ah. Oh, ganda pa ang makina niya oh. Walang kaingay-ingay. Tahimik pa ang makina. Okay na boss. Mga lods, sunod na lang. Mga R P X yung problema niya. Yung primary, eh, ginanvert natin, umandar na siya, goods na siya. Sira yung primary. Ngayon tayo papalit ng stator, C D I na lang tayo. Para makatipid yung may-ari. Patayin natin ulit. Goods, yan. Wiring na lang natin yan yung check natin pag natin ng starter mamaya. Yung buhay ng battery. Ayun. Ayun. Okay na. At ito C D I niya, yung five pin. Pinor pin natin, umandar siya. Goods na. Yung C D I niya. Wala, wala naman sira to eh. Yung stator ng sira niya kasi. Pag tagal kasi, nasusunog yan. Kaya hindi andar, walang kuryente. Kaya gawin. Kaya palitan natin, wiringan natin ng maayos to. Eh, eh, pakita ko na lang sa inyo mamaya paano mag-wire nito sa ano ah, sa Symbunos, paano mag-wiring. Palit natin C D I mga lods. Pang four pin, Lifan one ten. Yan, Lifan yan. Yan, yung stock niya C D I, yan, five pin yan. Wala ka nang bago, wala ka nang baguhin dyan. Isa lang baguhin ninyo dyan mga lods. Yung ay may kulay oh. Black and red. Putulin nyo yan. Yan, putulin nyo lang yung black and red dyan. Yan, putulin natin yan. Yan, putulin natin yan. Try natin putulin. Black and red lang. Isa lang yung wire galawin ninyo dyan. Putulin nyo sa gitna. Tapos, tugtungan natin wire yan. Mamaya, ituro ko sa inyo kung saan ko idugtong. Ah, ito na mga lods. Yung pinutol na natin yung black and red. Yung dito galing sa socket. Yan, socket to ah. Yan, dinugtungan na natin. Yan, nakadugtong na. Yan lang yung galawin nyo isa. Tapos, dito yan nakasabit yung kanyang flasher relay. Yan, hugutin nyo dito sa loob. Yan, sa flasher relay to. Yung black, dito natin i-tap sa black. Sa black ng flasher relay. Yan, yan, black. Hindi dito ah. Ito sa gray na yan. Dito sa black tayo. Yan, dyan natin yan i-dugtong. Yan, putulin natin muna to boss. Tapos idugtong natin dyan. Yan lang yung wiring niya. Isa lang yung wiring galawin ninyo dyan mga lods. Isa lang. Pag nag-convert kayo ng four pin, isa lang. Basta sa SIM lang to ah. Sa SIM bonus one ten lang mga lods. Ayun oh. Black and red. Ali, eh, hindi dito ah. Dito, hindi kayo dito magdugtong. Ito, hindi dito. Dito sa socket. Dugtungan nyo. Tapos, tagos nyo dito sa may flasher. Dikit mo sa black. Yan. Tapos, isalpak na natin yung ating C D I. Salpak na natin. Testing natin panda rin. Ah, ganyan lang siya mga lods. Mga ka-R P X, ganyan lang. Ah, Tapos, ibalik natin itong sakit ng flasher. Dito yan sa loob. Dito yan sa loob. Uh, salpak natin dito. Ito sa loob. Ito yung flasher niya. Ito yung flasher niya mga lods. Balik na natin. Flasher ito yan eh. Flasher na sa signal light niya. Ayan, salpak na natin dito. Nahulog. Ayan, nasabit na natin yung kanyang C D I, pati flasher. Balik na natin. Okay na. Ayan, lagyan natin ng tape, mayos. Okay na mga lods, salpak na. Oo. Ayan, sira. Tanggalin natin to. Okay na yan. Uh, testing na natin, panda rin. Ayos na yan. Okay na wiring na yan. Final. On, Jose, naka-neutral. Okay. Oh, one click lang mga lods. Oh. Lakas. Alright, okay na mga lods. Successful na. Okay na. Alright. Maraming salamat sa inyong panonood mga karfix. Ride safe sa inyo lahat mga karfix.